Daw piho sa mag-advise siya, bro. Tulo-tulo iya luha.
Mapatawa ko lang siya, magpamati ko lang. May bayad siya. Ito siya ang abi, walang bahid na dumi.
Bahid ng katarungan. Ah. Hindi pa ako nagkape. Andito na ako sa pupo, mga kababayan ko. Pupo is life. Huwag muna magkape. Pupo muna pagising.
Try nila. Iba sa madala pa man niya.
Pupo pagising bago magkape-kape.
Okay, may contact na to sa mama sa munisipyo ya. <clears throat> Nang? Kuha sa Sinumar eh. Kuha sa danay Sinumar. Oo, oo, ang iya nga kuan PSA. Kay PSA na subong mo. Ay, ara man da ba iya marriage contract sa imo?
Hindi ko makita.
Kay makakuha pa na sila sa PSA ya. Oo. Oo. On, ano? Oo, asikasuhon mo na lang nila ya para isahan na lang para makuha na lang.
At ako'y antok pa, hindi pa nagkape. Mamaya magkape.
Oregano, be, oregano.
Sa diin gani?
Anhon mo ang oregano.
Oregano.
Sa diin gani?
Amo tana ran ang buto mo.
Ano nga lugar?
Buto. Pupo, buto.
Amo tana ran
Amon di amo, buto man, buto.
Gina-video mo ko?
Ang baladabi.
Gampang ako, Jisa.
Mapuli ko sa December.
Ako'y Jisa, naglalaro ng aking
Bibi, may video, gibi, ah.
Hindi, nag-extend ko, ah.
Naglalaro ng aking ano.
Extend ko.
Buto ni Alvin, ni Alvin.
Ano kay duty? Oo. Hay, ano ang balabi? Sa ano, sa agency mo na?
Sayang ang pera ko.
Lantawa, lantawa, lantawa.
Pambili ng gatas.
O gani, pamangkuta gani kung ano gani nga lugar. Ha?
Yot man. Sa YouTube ko naglantaw ko da.
Uy, maskin ano lang.
Nami kanon ko kanimo Alvin.
December na lang bala. Sige na bala. <laughs> Oo na, para <laughs> dugaga. Kay para before ko magpuli asikaso ko na akong papeles.
Buti pa sila. Papilis na.
Kagaga mo dira sa Manila eh. Siyempre mag-apply ka, do tangi ka. Para hindi ah, para isahan ba isa para isahan before magpuli. Dala ko ano?
Ah, da bebe ah.
Renew nga 2031 pa niya ma-expire akong passport na mo ka renew lang diri. Oo, ka-renew lang diri. Diri ko nagpa-renew.
Sayang ang pera ko.
Diyan lang kita sa aton ni ano.
<clears throat> December na lang para dira ko dayon sa imo.
Nakalo.
Binili ng lobo. Sa pagkain sa... Ito, sa pagkain sana.
Da man dira man gyapon kamo sa Cavite.
Ga tudlo to ka bata ma. Ano sala mo madto tuwaw? Dala ang bata.
Oo, para Olta na lang ko dungan ta. Olta na lang ko para dungan ta ah. Simple.
Simple but terrible.
<laughs> Nene. <laughs> Oo. Oo, gutod-gutod kani. Ah, tawag ko liwat, wait lang.
Ano to si mama matawag ko ka na.
Wala pa na yung signal.
Mag-signal na.
Signal gali atong signal.
Pambili ng lubo. Ang pag...
Ha? Sino? Dalon ko da.
Bisan tubian mo mato, hindi ka kabalo mag kuan.
Hambal ko to nito si mama nga matawag ko ka na. There si Alvin.
Hina gani.
There si Alvin.
Hina gani, dali lang, dali lang. Dali lang, matadlong ko akong kuan.
Masunod si Alvin ay.
Hina gani signal.
Puta, dula naman siya. Nabuyong ay spirit ko.
Aton, gid guro mahina signal eh.
Ha?
Piyo magadbas yung blood tint nga mo na pero
Kung pagkain sana, nabusog
Ano?
magkaraan nga gali ka mo kakantan tamad mo trig ang
pa sila. Ikawan, may mandi rice ako karon. Lalal. Ang manok to, Jisa, nga pang mandi nga daan, pwede tumatag sa mga driver kag.
manok naman di.
Oh, tong tatlo bala tong daan, nabilin to. Ang sa freezer to bala naton, ang ginatag sa aton ni madam nga manok. Kalain to daan na.
Kaan ba?
Ay, sugba na sa mga driver ya. Uyo na nila ya. Oo. Ang manok nga mandi rice. Kanugon kayo, siyempre, dapat sina, ang nga daan ni madam, dapat na 3 days to 4 days lang ato, sobra na pila kadlaw. Kaya nagbili sila ng bago. Para, pero masarap yung ano, manami ang ano, manami sa borno. Abi ako,
Si Matinlo.
hindi pa ako nagkakape. Tama lang mag alas 8 at ako'y magbangon, magkape, magmukbang ng kanin.
Set.
Popo pa more. Pagising sa umaga, popo kaagad tingnan eh. Kamusta kayang popo ko?
Pupo is pupo alright.
Mapupupupupupupupu masyalala.
Pura marara.
Nasyalala.
Ang popo, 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 popo na uubos na.
Ay, wala kita kwarta.
Wala ka withdraw. Wala na gid ka withdraw si Mary.
Kung ito si mama.
<laughs> Puro lang trade ko no sa coin siya. Kay ihaboy-haboy ya.
Gulat alang kung sino. Sino gulat yan mo?
Manami gid maghaboy-haboy. Magpopo-popo.
Angel, ito na kay Duday kay ginatuduan ko kang anang ano.
Popo, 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 popo.
Eh, pupo.
Dumaabot pa jinjin gani akon
Signal ka man na.
Hindi ka madto, ano ginapangita mo cellphone na.
sa ano, sa level 8 na akon nga ano, siksik. Level 8 pa lang yung siksik. Sa level 5, level 6 si Tabatchoy.
Di ka madto, di ka madto, ano napalak mo, di ka madto.
La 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 la. Nabulos-bulos ko lang si Tabatchoy kag siksik.
Hindi puta galingin, ulo ko ka na.
Nabulos-bulos ko lang magkuhan.
Liya gagtas ako kanimo, adlaw-adlaw dalanggit.
Trade, change coins. Kaya hindi ako nakapag-withdraw sa popo-popo ko.
Ato sa lugar ni tatay mo.
Puta.
Ato pa gid.
Signal.
Mga mainit ang ulo, aga pa.
Elvin, dara ang bata mo, si Norma itagbo mo to.
Di gaya ko, si Bebeng. <laughs> Bebeng. Bebeng ni Lesel.
Dala ang bata.
Yeah. Bisan dal-on niya pa na dya sang bata, pwede ya mabilin sa gwa. Pakan-on niya to anay sa Jollibee.
Alam, bilin na to sa Jollibee.
Hulaton mo ko diya.
<laughs> Puta ka.
Hindi agad, <laughs> hindi agad magwa sa Jollibee agad, hindi ko magbalik.
Amalan sikyo.
Mga 1 hour lang.
Pabantayan sa sikyo.
Oo, hindi man na, pabayaan lang niya kay makaon man lang niya si kon.
Sa banwa siya madto ya.
Oh, di ba? Ay, di, undi dito sa Palamahawan, sa mga kanto-kanto da. Pagbalik niya, wala na ya puya.
<laughs> Patyon mo kita.
<laughs> Mobra na lang kuno kamo liwat puya.
Iyot mo.
<laughs> Puro po, po.
Obras na
<laughs> Si Bibing kag si Lisel. Di naman na, Sino?
Josel. Josel.
Si Josel. Di naman nami do. Josel kon Bibing? Si Gisa gid ang champion. Da, iya, di.
<laughs> Darna.
Sino matamis do? Si Bibing?
Wala.
Do, sino matamis, si Bibing? Si Josel, gwapa imo bayo kag. Gwapo gid ang bata nga gamay, oh. Gwapo-gwapo gid siya.
Ayan, ay.
Hi, gwapa sa, gwapo gid na yung gamay nga bata ya, oh. Gwapo-gwapo ya. Daw Bombay ya. Ang bata sang Bombay nga piki.
<laughs> Masunod si Papa. Gaga si ate na dukol na talibayan naman.
Updi si papa mo, kay basi kung diin magkadto.
Hindi pagkikisa, alibayan mo.
Updi gid si papa mo. Kay basi kung diin ina maglagaw.
Ano ra mga yun, wow?
Galaong iya bana, hindi iya pagsugtan.
Mapanaw si Jay, mapasukol kang ano, kang bangko.
Pasukol-sukol lang ko niya, iya guro isukol. <laughs> Isukol guro ni Jay ato kay kwan. Kung kasya pa.
Ako, ano ako, imo balanaw ako. O, daw man panaw. Hindi ka magilis, may klase ka pa,
At ako'y magbangon na din at magkape, mga amigas, amigos, at ako'y nagugutom na din.
Elvin, masunod ko na si ate, oh.
Ang aga pa sa Saudi Arabia, pero ang mga upod ko nagakurong kong, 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 kong. Je, isukob mo, Je, kay Bibing.
<laughs>
Kay Bibing o kay Josel?
<laughs>
Diin maigo do? Kay Bibing o kay Josel? Dugay na gid wala masukob ang iya tarogo. <laughs> Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko, at ako'y magkape na din kasi. Going to 8.
Ansa, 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 ansa.
Oh, sarap matulog. Ay, sobrang init na dito, mga amigas. Kaso yun lang. Siyempre, naka-aircon, kaya sarap maghiga-higa.
Ano, mal-am ra kita na, Mary, kay edad
Hi, Papa! Papa! Punta ako dyan, Papa. Kuha ako ng itik, ha? Ako ang mami nila dito, Papa.
<laughs> Pareho lang kamo edad, Mers.
Papa, ako ang mami dito sa lahat.
Si Papa.
Si Papa niya.